Idol!
Uh, what's up mga Konse, uh, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, at nandito kami ngayon sa cottage yan, at mga nagtitilad kami ng kawayan at papalitan na namin itong uh, parte ng bubong nito. Kita nyo yan, oh, butas-butas na. Sayang kasi yung trapal kung uh, hindi gagawa ng paraan, eh mahal din naman yung trapal, masisira lamang. So uh, pipilitin na namin mapalitan ng pawid dito ng bubong itong ka kabila side lang na ito kasi yung kabila naman ay maganda pa. Yan, halos isang taon pa lang itong kabila na ito. At ito, uh, hindi ko na na-vlog yung uh, panghihingi namin ng kawayan, kuha ng kawayan sa bukid. Yan, Kevin ay isang katulong natin at uh, si Jerome at si Buddy Tubal. Ayan, nagtitilad kami ng kawayan ngayon. At yung maiksi na yun, yun naman ay uh, para naman sa bakod. At itong kabilang bakod naman yan, ito. Yung kabilang side na yan lang ang luma kasi mga pinaglumaan na yan. Kaya yan yung papalitan. Ito naman kasi mga bago yan, yung anong yan. Oh. Kita nyo kung makikita nyo yung maganda pa. Yan. So yan, at pati yan, oh. Ano na, sira-sira na talaga. As in sira na talaga, kaya kailangan ipalitan na. Ayan, at uh, abangan nyo na lang yung uh, bibili pa ako ng pawid. Sana ay may stock na pawid para magawa agad. Ayan, salamat nga pala kay uh, Buddy Tubal at kay Kevin at saka kay Jerome. Uh, siya yung nakakatulong natin ngayon. Dahil hindi nga makalaot at kita nyo yung panahon, no? Kita nyo yung alon. Hindi naman kasi nung kalakihan, kaya lang ang problema yung habagat at saka yung uh, ulan.
You're so
Talaga marami.
Tutuwi din niya pagka papakuha.
Hindi siya magmamagpipisigain. Mag-ano muna ako kung may pawid. Baka problema baka magsasamit pa pati ang lang ito.
Sa, sa mga ano pumunta, sa mga tindahan agad.
Hindi ito, sa Pati Magnat.
Ah, kala ko
Kinukuha kami para makapal. Manipis siya sa tinda sa hardware. Pag sa hardware, kulang ang dalawang daan dito kala eh. Malimit na malimit yun. Ayan, oh. Kaya, kaya dinala ko yan, makapal.
gawa ng matimak niya.
Hmm, doon, sa Timor na ko in order eh.
Ano, kaya nga pala. Bukas birthday ko.
Ah,
Doon sa Kubong Ganapay sa Andoy.
yan, siguro yan din eh.
Tapos, tapos
Ayusin pare. Hindi, kaya, kaya lapit-lapit. Marami yung pumapagpag na ko. Ay, kaya ko na ipagbaba ko dito. Kailangan marami katulong dito. So yan na mga kausi, at di pa natin mapalitan ng uh, bubong itong cottage dahil uh, ginagawa pa yung pawid na papalit dito at kahapon lang ako umorder eh walang stock yung uh, magagawa ng pawid. So yan, nagpa-reserve na lang tayo ng uh, bali one hundred fifty piraso na pawid. Ito yung bali ganyan yung itsura ng aking uh, in-order na pawid. Yan. Makakapal yan kasi mga sariling gawa yan. Ayan, oh. Ito yung papalitan yan, butas-butas na. Kaya lang hindi nyo makita masyado na may butas yan ay nilagyan ko yan ng trapal sa ibabaw. Yan. Yan yung trapal. Ay nanghihinayang ako dyan, oh, bago pa yan. So pwede pa yang ilagay dito sa mga pangtabing, dito sa mga tagiliran na yan. Kung sakali mapapalitan ng uh, bagong pawid itong ano, itong bubong. Matagal na kasi ito. Uh, siguro nasa mga twenty years na itong bubong na ito. Ito yung nakalagay doon sa kubo na yan, nung wala pa yung kubong yan. At sa ngayon, uh, ito yung mga ginagawa ko. Yan, oh, nagtilad ako ng kawayan na yun pa yung iba. At yan naman ay ipapalit ko dito sa ano, dito sa bakod. Ito yung bakod na ito. Yan, oh. Sira-sira na yan. Kasi ano pa yan, nung bagyo pa. At papalitan natin ng uh, bagong bakod.
Maya maya, uh, pahinga lang ako, bibisitahin naman natin yung uh, pawid kung uh, sinisimulan ng gawin. At uh, sabi kasi nung magagawa ay uh, four to five days ay uh, makukumpleto na yung one hundred fifty piraso at pwede ko nang kunin. So maya maya puntahan natin. Kasi yan na yung uh, pawid na order natin, kaya lang kulang pa yan. one hundred pa yan ay uh, one hundred fifty yung ating order. O, siguro mga bukas pwede nang kunin yan. Ayan. Ito yung sinasabi ko, kaya mas maganda yung uh, bili dito kasi ito may palaman sa loob, oh. Makapal. Ayan, oh. Hindi, at saka mahaba yung kanyang pagkapawid. Ayan, oh. Kaya kahit medyo madalang yung uh, paglalagay, hindi basta-basta tutulo. Kasi yung nabibili sa hardware, halos hanggang dito lang sa lugar na ito. Kaya kailangan talaga limitan yung uh, paglalagay. Uh, ito bali one hundred piraso na ito. So ang order natin ay one fifty. Kaya bukas siguro pwede nang kunin yan. Ayan, at eh, update ko na lang kayo. Ayan na mga konsi, at abangan nyo na lang uh, susunod na vlog kung paano yung uh, gagawin ng pagbububong diyan. At iba-vlog din natin yung, uh, yung style ng pagbububong para may idea din kayo. So, hanggang dito na lang mga konsi, at uh, maraming salamat ulit sa inyo. At siyempre, salamat nga pala doon sa uh, kay Mami, kay Mami Velasco, sa mami ni Alvin Velasco, at uh, siya ang nag-sponsor ng uh, pambili ng pawid para mapalitan yung bubong ng ating cottage. Kaya Mami, salamat. Thank you. I love you po. Bye-bye. Bye-bye. I love you.